You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is uh, magsiship tayo ngayon ng ano, tawag dito ng ibon papunta sa One Loft Race. So itong ibon na to is binili to sa atin, nasa itlog pa lang siya. So ganun ka solid at tiwala sa Campo Capistrano yung kumuha ng ibon sa atin, dahil ang uh, pinakamaganda pa rito is ilalaro pa siya sa One Loft Race. So napaka ano yun, tawag dito, uh, good news sa atin dahil una sa lahat, uh, yung ibon natin makikita natin lilipad doon sa One Loft Race na yon. Tapos uh, ayun nga, uh, nagtiwala siya sa atin. So tara, let's go at uh, hanapin ko pa, di ko masyadong kabisado pero siguro kilala ko na sa mukha yung ibon na yon. So teka lang at babalik ako kayo dyan. Bali dalawa yon. Uh, baka ito. Ang nakuha ko is yung kapatid. <laughs> So yung, yung nakuha ko yung kapatid. <laughs> Ito si two oh one. Papakita ko lang din sa inyo yung two oh one natin. Ito si ah two oh one ang nakuha niya sa atin kasi si two hundred tapos si two oh five. Ito si two oh one. Grabe labo. Nakaano kasi uh, cinematic sa mukha natin nakatutok. Yan, ito siya. Yan. Pakita ka. Ito yung kapatid. Alright, so hanapin natin yung kapatid. Napagkamalan ko pa siya. Okay. Pwede nito. Okay. Yun, nakadali ko. <laughs> Grabe. Ikalawang pick up. <laughs> Nakakuha ko kaagad kung sino yung ano, isiship natin sa One Loft Race. So ito siya. Ito yung kapatid ng kaninang nakuha natin. Labo. Babalik ako. Let's go. Tututo ko na sa ibon. Okay, so yun na. Bali, ring number two hundred, two zero zero. Yan, ito siya. So, tingnan natin kung magbibigay ng karangalan to sa ating kaburo ko to. Yan. Ayaw niya pa magpakilala. Yan. Okay, make sure lang natin na all goods in the wood. Wala siyang ano, ka-anchor. Uh, malinis.
So tingnan natin kung ano, kung maganda yung magiging resulta nito. At syempre, ah, sobrang ano, ah, nagpapasalamat ako dahil sa tiwalang ibinigay mo sa Kampo Capistrano. Yan. So, eto. two hundred. two zero zero. Okay. Sana magbigay ka ng ano, tawag dito, ah, magandang resulta. So, tingnan naman natin yung isa. Tingnan natin, baka nandito na eh. Alright, let's go, let's go. Possible na ito. Ah! Hindi. Okay. Eto. <laughs> Ang bilis. Ang bilis ko nakukuha. Ikalawang pick up lang. Iba talaga kapag ka ikaw mismo yung breeder tapos kilala mo yung mga ibon mo. Napaka basic mo na silang makuha. Kahit magkakamukha sila. So ito naman, uh, ring number two oh five. two oh five. Yan. So blue bar din siya. Grabe, napakagandang ibon. Yan. Ito naman siya. So yung kapatid na ito, papakita ko rin sa inyo. So two oh five. Siyempre yung two oh five natin ng twenty twenty-two is nag first place. So sana ganun din to kasi ka-number niya, ka-numero niya, di ba? Yan, si two oh five. Yan. Kasi kapag ka kumukuha ako sa A U ng perso ring, uh, tinatawag ko lagi na same number, pero syempre ang nag-iiba lang doon is yung yung ano, tawag dito, ah, yung year tapos yung kulay ng ring band. Ito ngayon yellow. Nung twenty twenty-two, ang kulay ng puti. Tapos twenty twenty-three, yellow green. So ngayon naman yellow. So ito naman si two oh five. So yun. At good luck, good luck sa mga ano, tawag dito, ah, sa mga nagtitiwala sa atin at sa Warriors na to. Yan, nilagay ko na sa box kasi dito, ito, nandito na yung box. Niready ko na para kapag kinuha ko, uh, diretso sila dyan. So, ito yung mga ibon natin, pakikita ko sa inyo. Okay, so ito. Oy, dayo ka dyan. Yari ka dyan sa uh, dalawa dayo. <laughs> Yan. Inopen ko kasi ngayon. Tapos ito, dayo rin, oh. Mga dayo natin. Okay, okay. So, ito yung mga young bird natin. Ito. Yan. Full sibling ni ano yan, no? Anak ni anak ni Deadshot. Ito si Deadshot natin, oh. What's up, Deadshot? So, si Deadshot is nag two times money winner yan. Grabe, mga ibon natin dito nag two times money winner, eh, no? Ang kulit.
Yeah, pati yung ano niya, yung yung lolo niya o lola niya, two times money winner din. Ayan. Itong mga kulay green yung ring band, ah, uh, hindi ko na sila bebenta. Ano na eh, paliliparin ko sila kasi nga gumawa tayo rito ng ano natin ayun, no. Ang problema na lang niya yung bubong. Pero may plywood na siya. Lalagyan na lang siya ng ano, ng pantapal dyan para siguradong ano, di sila mababasa. So ito yung mga ano natin, warriors natin yan. Hindi pa tapos yung mga bee-purge, pero lalagyan natin yan, tapos lalagyan natin ng screen. Uh, kasi nakita ko nga kay ano, kay pangalan nito, kay Bulacan Slope. Delikado dahil pito sa ibon niya, uh, pinugutan ng ulo ng kalaban. So ayoko naman na mangyari din sa atin yun, kaya i-make sure kung wala mapapasukan talaga yung kalaban. Kasi kapag ka gumagawa ako ng ano, ng kulungan ganto, kailangan talagang ano, uh, walang papasukan kahit daga. Tingnan niyo naman pati yung flooring, di ba? Ganyan ka ano yan, kaliit. So ito yung mga ano natin, oh, ibon. Yan. Ito yung mga twenty twenty Warriors natin, ano twenty twenty-four. Kaganda oh. Ayan, nagkakalagay ko lang nito eh. Pero pinakain ko na sa sila kanina. Uh, ang purpose niya kasi ano, tawag dito, uh, tumaba sila. Yan. At saka kasi may nagsusubo rito. Ayan oh. Yung mga pang-club natin. Yan. So yun na nga. Ito yung mga ibon natin, uh, ready to go. Bali sa O C C, magsisend din tayo doon. Nire-ready ko lang. Uh, di pa ako nagpaparamdam sa mga kaburukoto natin doon kung kailan ako magsisend, pero plano ko is uh, siguro mga second week ng March, ready na yung mga young bird natin. At saka di ko pa sila nakikilatis. Kumbaga, winalay ko lang sila. Tapos, ano, pagkawalay ko is nilagay ko lang dito para masanay silang tumuka at makipagsagupaan sa ano, sa mga, tawag dito, sa mga bigatin. Kasi nga pagdating dun sa ano, pagdating dun sa One Loft Race, hindi naman sila ibe-baby doon na okay, uh, hindi kumakain to, kukunin nila para kumain. Hindi, hindi ganun. Kailangan ano, tawag dito, uh, kung maglalagay sila dyan, kung di ka kakain, yari ka, gutom ka. So kailangan bago kayo mag-send ng ibon, uh, make sure yung ano, napakain, uh, tawag dito, marunong na makipag-agawan sa pagkain, marunong na silang makipag, ano, tawag dito, makipag-agawan, makipagrambulan, kumbaga. Yan, kaya ganyan ako, uh, minimake sure ko silang all goods in the wood. Yan, ang ganda oh. So yun na nga mga kaburukoto, syempre huwag niyo kalimutan mag-sign up sa ating ano, tawag dito sa ating Win Companion. May mga nag-ship na ulit today. Abangan natin yan. Tignan natin kung sino-sino yung mga nagpadala. Yan. So, dami na natin Y Bs. Pero hindi ko sigurado kung ilan na yung Y Bs natin. Eh. Bibilangin ko pa lahat ng mga yellow ring band. Yan ang mga twenty twenty-four. Pero yung mga ibang kulay, yan, hindi sila twenty twenty-four. Kumbaga late hatch sila. Pero still Y Bs pa rin. Mga two months old, magti three months old yung iba. So, meron yata ako mga, kung di ako nagkakamali, walo. Walo or siyam na late hatch na pakakawalan ko rito sa kampo. Ah, uh, may mga nagpi-P M sa akin about doon, pero syempre uh, di ko na kayang ibagsak yung presyo natin. Hanggang ano lang tayo, hanggang three hundred lang kasama na shipping doon, mga tol. Isipin nyo na kasama na shipping tapos proven. Simula noong twenty twenty, nagsimula tayo ng twenty nineteen, tapos yung mga inanak nila, kung sino yung mga nag-money winner doon, yun yung mga tinira natin. So simula sa lolo hanggang sa maging anak, hanggang sa maging apo, mga relative na, kumbaga ano na eh, uh, money winner na. Kumbaga yun ang mga kinip natin. Ito, anak to ni ano sigurado. Yan oh. Anak to ni, kung di ako nagkakamali, kung di siya anak ni Kobe, full sibling yan ng, ng tatay ni Kobe. Kasi mukha pa lang, oh, rambulan, oh. Oh yes. Oh, sige. Si Deadshot, napakatapang. Yun oh, sabong. Alright, alright. So, yun na nga mga kaburo ko to. Bali, siship na muna tayo dahil baka maanuhan tayo. Tag dito, masaraduhan tayo ng post office. At marami pa tayong gagawin. Okay, okay. So, ay, ito pala yung ano. Ito pala yung full sibling ng tatay ni Kobe. Yan. Bali, ito, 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 ito. Yan. Kita nyo naman, hen siya. So, ang pinakamaganda rito, yung full sibling nito, naglabas ng first place. So, yung lolo naman nito, third place. Yung tatay naman niya, uh, ano, tawag dito, uh, yung tatay naman nito, ten overall sa One Loft Race. Tapos yung lola naman niya, uh, ganun din, uh, huling winner. Tapos yung pinakalola niya, first drop. Kumbaga ano eh, maganda yung history dahil yung mula, yung mga kamag-anak niya is mga nag-ano na talaga, uh, may mga patunay na sa One Loft Race. Alright, so yun yung mga kinip natin dito. Kumbaga, mapapansin nyo dito, mga nakasalang sa atin dito. Maliban dito. Ayan, mali. Ito naman, uh, pang club lang natin to. Yan, club kasi mabilis sila sa hundred miles to one hundred fifty miles. So, ang pinaka, ano kasi dito, pinakamaganda, kung gusto mo, no, kada race, no, meron kang diploma. So, kasi dito sa U S, one to five lang ang may diploma sa A U. So, kung gusto mo nang may diploma ka kada race, kilala mo dapat yung mga ibon mo. Meron kang speedbird, sprinter, tsaka long distance. So, ibig sabihin nun, uh, kunwari, uh, one hundred miles, alam mo kung sino yung mga ilalaro mo.
Tsaka yung mga hindi mo aasahan, alam mo, yung mga panduluhan yon. Kumbaga, kailangan na kabisado mo sila. Kung gusto mo kunyari, one hundred miles, meron kang diploma, alam mo yung sasalang mo. one hundred fifty miles, alam mo yung sasalang mo. two hundred, alam mo. Kumbaga, alam mo yung lahi ng inaabangan mo. And then, pagdating ng final race, syempre, ibang iba na naman yun. Kasi, eto mga to, di mo na sila, uuwi sila ng final race, pero hindi mo sila asahan sa top. Kumbaga, ano, uh, saktuan lang. Dahil, ano nga eh, tawag dito, ah, nasubukan ko na itong mga to. Uh, Y B's race tsaka O B race, ganun sila. Pero umuwi sila ng long distance. Alright, so ngayon, uh, susubukan ulit natin kung wala silang palya. Kung ganun pa rin. Kasi, unang anak niya, first place. Tapos yung sa O B naman, nag third place. Same ano, same miles. Kumbaga, kaya ko tinawag na mga speedbird tong mga to. Okay, tapos, uh, syempre, kung alam, kung gusto mo rin alamin kung sino-sino yung mga gusto mong tayaan sa pooling, kailangan kabisado mo yan. Kung gusto mo maging pooling winner ka lagi, so kailangan kabisado mo yan. Tulad nito, hindi mo to aasahan sa malapit. Kamukha ni ano, ni tawag dito nanay niya. <laughs> zero seven, Barako version lang. Yan. Tulad niyan, hindi mo sila asahan sa malapit. Napakabagal. Sa Sprintel, napakabagal. Pero pagdating ng final race, makikita mo nasa top. So, eto naman, nag two times money winner to Bali. Ang gusto ko sa kwento na ito is may tumataya ng palihim sa Campo Capistrano. Ayan. Tumataya ng ano, <laughs> ng puling. Di sinasabi sa atin na tinatayaan yung ibon natin. Bawal yon. Pero hindi ko alam kung paano siya nakakalusot. Pero salute pa rin sa'yo, idol. Sana mag-P M ka sa akin para makapag-usap naman tayo. Dahil gusto ko rin malaman kung sino ka. Alright, so yun na nga mga kaburukoto. Tara, let's go! At maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala uli si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!